Good day everyone. So, uh, andito ako ngayon sa video para humingi po ng tulong at maparating po itong video namin sa kay Senator Raffy Tulfo po para ma-actionan po yung mga problema namin about po sa aming cargo box po na pinadala namin last year pa po. Yung sa akin is last year, August twenty-eight, two thousand twenty-three pa po siya kinuha dito sa aming bahay ng amo ko. Uh, bukod sa akin, marami pa po kami sa G C namin. Uh, mahigit nasa one hundred plus po kami. Pero itong uh, mga ipapakita ko po sa inyo is kaunti lang po ito kasi ito lang po yung um, active na nag-send sa amin. Tapos ginawan ko po ng video para po maparating po kay Senator Raffy Tulfo. Uh, sa pamamagitan ni Kuya Jomar, humihingi po ako ng tulong, Kuya Jomar, na sana po ma-spread nyo po ito at maparating po kay Senator Raffy Tulfo ang mga hinanaing namin. Yan pong mga receipt po dyan na nakikita nyo po dyan sa video na to. At saka yung video na po yan na nagpapatunay po na ang cargo namin ay kinuha po nila mismo dito sa bahay ng aming mga amo. At saka yung mga resibo po yan. Nananawagan po kami sa Odette Cargo or Davao Express Cargo Company po na sana po ay ma-actionan nyo po yung mga box namin kasi yung mga gamit po namin na pinadala po dyan ay pinaghirapan po namin yan ng ilang taon, inipon po namin yan, pinag-ipunan namin ng malaking halaga na pera gamit po yung sahod namin para maibili po at maipadala po sa aming pamilya. At sana po ay maawa po kayo sa amin. Kung sino po kayo may-ari ng cargo, Odette, uh, Odette, ka, Odette Davao or Davao Express Cargo Company. Nang agent po namin ay si Odette mismo at saka yung kaibigan na namin, si yung kaibigan namin ay ang agent nila is si Gaze. Si Gaze po ay hindi po yun ang tunay niya na pangalan, bali nilagay nyo lang po siguro doon kaya hindi po namin siya makilala at malukit. Yung si Odette naman ay hindi po namin nakita mismo. May, uh, mismong sa Facebook lang po kami nagko-contact sa pag ano, sa pag, uh, tawag nito, pag update sa mga boxes namin. Actually, mga one to two months, okay pa po yung communication namin last year. After nung nakalipas ng tatlo, apat, hanggang ngayon ay bigla pong nawala yung mga update nila. Although yung update nila nung one to two months is pa-deliver na po daw papuntang Pinas. So nung mga siguro mga limang buwan ay nag-update ulit kami. Ang sabi nila is mismo nasa Davao Custom na po daw yung mga box namin. So nalaman namin this year lang po, nalaman po namin na yung mga box namin ay dumating na nga po talaga doon sa Davao. Kaso nga lang is uh, problema, yung mga box namin katulad ko, yung box ko po is nandun pa po daw sa custom. Hindi pa po daw na-release kasi gawa ng yung perang pinagbayad po namin sa kanila para po sa delivery ship, papunta po sa aming bahay, ay hindi po namin alam kung ano pong ginawa nila sa mga pera namin. Kasi dapat po sana yung pera na binayad po namin sa kanila ay dapat po sana ibabayad po nila doon mismo sa custom para po i-deliver yung mga cargo boxes namin sa mismong bahay namin sa Pinas. So, ang nangyari is, eh, hindi po nila nagawa yung, yung mga dapat nilang gagampanan sa mga box namin. So, mga kasama namin, meron sa mga kasama namin na dumating yung box nila na mismong nandun sa forwarder, pero hindi po lahat ng mga box po sa G C namin is nandun. Meron kaming kasama na yung box po nila is nandun po sa forwarder. Bali po yung box nila is nauna po kaysa sa amin. Kaya yung box nila ay nandoon po sa forwarder na yun. So wala na po problema sa kanila kasi ihahatid po yun ng forwarder sa mismong bahay nila, tatawagan po sila no, nung mga forwarder. So ang problema na lang po is yung mga kasama ko na wala pa po sa kanilang bahay, sa pamilya nila, yung mga box po nila, lalong-lalo na po ako at saka yung mga kasama ko din ay umabot na po ng isang taon. Expired na po yung mga pasalubong nilang mga chocolate, mga pagkain na dapat para sa kanilang mga anak at sa pamilya nila. Hindi na po makakain, gawa na po, hindi po nahatid yung mga boxes nila sa pamilya. So, uh, Kuya Jomar, sana po ay matulungan niyo po kami, Kuya Jomar, sa problema po namin dahil stress na stress na po kami dito sa pag-iisip kung saan na po yung mga box namin at sana po ay may mag-update po sa amin at sana po ay mabigyan ng pansin at maparating po ito kay Senator Raffy Tulfo para po matulungan po kami ni Senator Raffy Tulfo. Maraming maraming salamat po sa panonood at pakishare na lang po ng video namin para po ma- mas mapabilis po na maparating po kay Senator Raffy Tulfo kasi hindi po kami makakapunta sa Pinas kasi andito pa po kami ngayon sa abroad. Maraming salamat po sa panonood.